So, ang hemorrhoids, napakaraming may hemorrhoids. Milyon-milyon tayo may hemorrhoids. At kadalasan, pag may hemorrhoids ka, pag may almoranas ka, meron ding varicose veins eh. Medyo hawig eh, kasi varicose sa paa. So, kung ano yung gamutan sa varicose, medyo gano'n din yung gamutan sa hemorrhoids. Kasi ugat din siya, eh, vein din siya. Tapos, namamana yung almoranas, namamana yung varicose, yung mga ugat natin, kahit sa kamay namamana. At pag umiiri, katulad ng nagbuntis, ha? Matagal nakaupo. Tapos yun din. Uh, number one, ang tip natin, bibigay ko na, pwede nyo ilista, high fiber food, kangkong, cabbage, okra. Pero ang pinakamaganda sa lahat, ang pinakamaganda sa lahat, yung mga salad, yung mga lettuce na hilaw, yung mga, lagyan mo na lang ng suka, yung lettuce, mas malakas siya eh, mas malakas siya. Mas marami siyang fiber, pag dumi mo, talagang ganda. Tapos, number two, bawal na bawal uminom ng pampadumi. Ha? Bawal yung mga pampadumi. Alam ko marami sa inyo nakikinig, uh, kaway-kaway. Baka hindi nyo alam, bawal to. Baka napapanood nyo, sinasabi inumin. Wag na wag inumin yung mga laxatives, bawal. Yung pag isang tableta inom, dudumi, yung mga bisacodyl. Pwede inumin isang beses, dalawang beses, pero hindi pwede paulit-ulit. Yung mga slimming tea, mga pag-inom, pampadumi. Basta kahit anong ininom mong tea o supplement, pag ininom mo siya na biglang mapupupururot ka, hindi po maganda yon. Kasi laxative siya eh. Laxative. Ano mangyayari? Number one, babagsak potassium mo. Labas ng labas yung dumi, puro tubig. Bumagsak ang potassium mo, magloloko ang tibok ng puso. Magloloko ang tibok ng puso, mamamatay yung pasyente. May namamatay. So, that's one, delikado. Number one, yung dumi din ng dumi, ang mangyayari sa bituka mo, magagalit siya. Magagalit yung bituka kasi pinipilit mo siya gumalaw ng gumalaw pag hininto mo yung tableta. Pag hininto mo yung slimming tea o yung pangpadumi ng tea, hindi ka na makakadumi. Ayaw ng gag. Hindi na gagalaw yung bituka mo nang hindi ka iinom nitong tableta. Dependent ka na, na-addict ka na. Tawag dyan, laxative abuse. Laxative abuse. Na-addict ka doon. Dahil sa kakainom mo, gumalaw ng gumalaw, ayaw na gumalaw. Marami sa inyo, ganyan ang problema, di ba? Marami sa inyo, ganyan. Kaya tuturuan natin kayo paano maka-recover dito sa laxative abuse na hindi nyo alam na inom lang kayo ng inom. So sabi ko, tanggalin nyo na itong mga Pampadumi nyo iniinom, palitan nyo na lang muna ng mga prutas. Pakwan, peras, papaya, prunes. Tapos, gaano karami? Mga two cups in a day, tansyahin mo. Yung tamang-tama sa pagdumi mo. Tapos, yung mga prutas, ang secret ko ganito ah, mas hahalu-haluin mo yung prutas. May pakwan, may papaya, may pinya, may grape. Mas halo-halo, mas malakas yung epekto. At isa pa, napakahalagang tip, mas hinog. Mas hinog, mas matamis, mas malakas yung pampadumi. Pero yung tamang-tama lang. Huwag din isang buong papaya, magtatae ka naman. Konti-konti lang. Just the right amount, tansyahin mo araw-araw para makadumi ka. At makaiwas tayo sa laxative abuse. Delikado po yun. Kasi pinilit mo dumumi. Mas maganda pag dumi every day, every two days. Huwag naman every week. Pwede nyo i-post gaano ba katagal ang dumi nyo. Kung, kung every week naiimbak yung dumi sa tiyan mo. Pag naimbak yung dumi nakadikit sa colon, baka maging colon cancer. Yun na isang cause din eh, ha? So, yun iniiwasan natin. Ito ang tiyan, ito ang bituka. Pag colon cancer, dito sa baba yan. Colon cancer yan. Ito, yan, colon cancer. Delikado to, nakakamatay. Kung almoranas, dito lang sa dulo. Ayan, oh, konti lang siya. So, masakit pa rin, dumudugo pa rin, pero hindi ganun kadelikado. Paano malalaman? Eh, syempre, pag nakapa mo, may almoranas, eh, almoranas yun. Pero kung dumudugo, wala ka naman nakakapa, ay baka colon cancer yon. Tapos, hindi rin tayo sigurado. Minsan, may almoranas na, may colon cancer pa. Hindi porke may almoranas, sure ka na na walang colon cancer. Pag colon cancer, bawal kumain ng mga matataba, ha? Yung mga mahilig kumain ng taba, lechon. Alam ko, mahilig kayo ganyan sa mga fatty foods. Eh, talagang tigilan nyo na. Yun talaga number one cause. Matataba, fast food, karne, yung mga kinakwento ko lagi. Ah, magbagong buhay tayo. Ito naman, pag-usapan natin about hemorrhoids. Kung hemorrhoids lang, ah, mas kaya natin gamutin yan. Ito. Ito yung sa may puwetan. Papakita ko ito sa may puwet. Yan. Ang hemorrhoids, para siyang varicose veins eh. Medyo hawig siya. Yan, oh. Ito ah, ipapalaki natin. Papalaki. Pag lumaki, ito na siya. So, pina-enlarge natin, ito na itsura niya. Merong mga laman-laman. Para siyang varicose veins. Kung may varicose sa paa, parang varicose siya sa puwet yan, lumalabas yung mga ugat. At dahil dito, pag, nas, pag dumudumi, dito lumalabas yung dumi ng tao. Paglabas ng dumi, pag matigas ang dumi, sasabit dito, dugo. Pagsabit dito, dugo. Ang nararamdaman, <laughs> alam na alam ko to, may hemorrhoids din ako, parang napupunit. Tama ba po? Parang napupunit, nahihiwa, napunit. Pagkita mo sa tissue, dugo. Minsan sa bowel may dugo. Di ba? Alam niyo yan, nakakatakot. Ito ang stages ng hemorrhoids. Tandaan nyo ha, maraming stage.
Hemorrhoids, almoranas, stage one, ito. Ito yung puweta natin. Ito lumalabas yung dumi. Andito pa lang siya, lumalabas-labas pa lang yung hemorrhoids. So, so stage one, baka dadaan pa yung dumi, hindi naman gano'ng sasabit, di ba? Lalo na kung malambot ang dumi. Pag malambot ang dumi mo, hindi sasabit. Pero kung malaki yung dumi, ang tigas, yan o, sasabit yan. Stage two, kita nyo ha, lumabas na siya. Medyo lumabas na. Ayan, dudugo na to. Kasi pag sumabit, dudugo na to eh. Stage two na to. Eh. Sabihin, uh, kakairi, bagong panganak, di ba? Bakit nagkakaalmoranas? Explain ko mamaya. Kakairi, kakatayo. Okay, kakairi. Dito naman tayo. Pagdating naman sa stage three, ito, talagang nakalabas na yung almoranas. Yan, oh, nakalabas na siya. So, pag nakalabas na siya, medyo dudugo na to. At minsan may makakapa ka na doon sa may puwetan. May makakapa ka na dito. Okay? Tapos ito sa stage four, talaga nakalabas na. Hindi na bumabalik. Ito na stage four eh. Nakalabas na, may laman ka na nakakapa. Yan, may laman ka na nakakapa. So, papakita ko kung anong gagawin natin para hindi magka-almoranas. Yan ang mga tips natin. So, sa pagkain, ito yung kakainin ninyo. High fiber, ha? Ito ang number one secret ko. Ha? Tuturo ko yung secret ko. Inaaral ko maigi. Dapat malambot ang dumi. Ito, ha? Yung mga salad, yung mga lettuce. Kumain kayo ng lettuce, yun, sa bowl araw-araw. Pag lettuce kasi, maraming fiber yan. Nagbubuo-buo yan sa may maraming uh, fiber yan sa tiyan natin. Parang solid siya eh. Kaya paglabas ng dumi mo, ang ganda ng labas. Maganda ang labas kasi may bulk siya, biglang lalabas ng diretso. Hindi katulad pag kumain ka lang ng kanin, karne, kanin, pork chop, kanin, adobo, titigas yung dumi. Kasi yung adobo, pag, na, pag natunaw yan, parang isang solid na bilog na. Pero ito, daming fiber yan. No? Kaya pinapakita ko. Parang ang dami siyang mga sanga-sanga na maliliit, kaya ang ganda ng paglabas. Solid lahat yan, mag-high fiber. Diba? Alam niya na may hemorrhoids, bibigyan kayo ng fiber capsules, diba? Mga fiber na iniinom. Bakit? Ito na natu- natural fiber, ha? So, fiber yan. Ano, fiber reduces hemorrhoids. O, tingnan niyo maigi, ha? Sa gulay, maraming fiber. Yan, carrots, maraming fiber. Pampas, uh, ganda ng paglabas ng dumi. Simple lang.
Tapos, bukod sa fiber, sinabi ko, yung diet mo ayusin para maganda yung pagdumi, hindi sumabit. So, kain ng maraming fruits, karam-, kain maraming fiber, vegetables, maraming tubig, ha? Siyempre, pag hindi ka inom ng tubig, titigas yung dumi mo. Common sense, di ba? Kailangan maraming maraming tubig, eight to ten glasses. Tapos sa fiber, maraming maraming fiber. Mga isang cup, dalawang cups ang araw. At sa prutas, papakita ko yung mga prutas na kailangan mo kainin na. Sasabihin ko na, pwede nyo ilista. Ang secret namin ni Doc Liza, four piece. Ano, four piece na prutas na pampadumi. Pakwan, P, pakwan. Number two, pears, peras, pears. Number three, papaya. Number four, prune, prune juice. Mura lang ang prune juice, mga hundred twenty pesos lang. Pwede rin ang ubas, mangga, nakakatulong din. At itong lettuce, nakakatulong din.